What's up?
Ito, shout out amigo, amigo.
What's up? What's up, boy?
Yo, what's up, what's up, shout out.
Gwapo rin nga binta, boy.
Ha?
Gwapo rin nga binta, oh.
Shout out ko sa ano, sa akong amigo, sa akong amigo. Pero si ano, Anino. Anino! Shout out, shout out. Oh, gwapo yung Rebo no, parang mananabas mo.
Oh.
Shout out ba? Ay, ito na, mo na sa
What ba? What ba ang gawin na nga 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 mamang.
Yo, shout out, shout out, shout out. Yo, shout out, shout out, shout out ba?
Munggahi ba ba ba.
Wala. Ako na ako'y tula.
Okay na, tula sa da.
Ang title sa kong tula, Putol.
Ang putol, wow.
Putol. Ako'y naglalakad sa putol na daan. Ako'y nakarating sa putol na tulay. Ako'y tumawid sa putol na sapa. At ako'y nakakakita putol na isda at kinain ng putol na pusa. At yan nagwawakas ang putol kong tula.
Ah!
Awa na,
Wow.
Putol, title.
maninuod.
Wow. Ang putol.
Wow.
Ah!
Putol.
Nipis kayo ang putol.
Putol ah, puro putol ah.
Nipis ang tula na mo, boy.
Putol yun eh.
Asa mo tugikan, boy?
Title putol ba?
Title putol? Mamang. Mamang na Boss George ito.
Ha?
Mamang na Boss George.
Title putol la.
Ako'y puputol. Puputol, puputol.
Two kinds of klaseng kaibigan meron tayo dito.
Wow, English, boy. <laughs>
Una, may kaibigan ka sa oras ng pangangailangan, sa oras ng kagipitan, sa oras ng bagyo.
Tan.
Pangalawa, mas nakay kaibigan nga magnet.
Naman. Pilit lang kung kailangan.
Kay para dili mo pilit sa plastic dito sa bakal pilit. Mga akong trahedya di muda ron.
Dalawang kaibigan.
Nani, nani mga bagyo. Shout out sa China.
Ano naman?
Kay hmm.
Ano ba kayo balita sa China?
Kasi dito nitago si Kwan.
Chicken towel.
Chicken towel ba?
<laughs> Ah, wala dito?
Tawag sa chicken towel ara Ha?
Wala dito. Ay, info na abot sa kuha, wala daw dito.
Wala chicken towel eh.
Wala daw.
Karon na napoy gi tan-aw niya sa Kwan, gitanaw sa kuha lagi nga prito eh.
Oh. Asa na po? Dire, dire ra gyapon.
Shout, ha? Ha?
Dire ra gyapon.
Oh. Naunsa naman yung mga
Yan na po sila bakbak dai.
sige bakbak ron.
Hindi ba? Nang kay lagi na si silip. Di.
Ngano man eh, asa man angat ito man to?
Dili. Dili to chicken towel. Chicken nuggets.
Asa man ka amigo?
Ano?
Pasi.
Discourage siya sa kalinan ba di? Kaya nga naman, nara siyang tapan. Na, ing, ingon na siya, wala kita lay.
Wala niya pangutan na?
Unsa na imong antipara? Transparent? Lapos?
Wala siya kita sa...
Sir, nagtindog niya ganyan sa kalinan.
Ah. Ano yun?
Ha?
Kabalo ngay ka no?
Nalagi tuloy, naabot sa matulakong kaniya.
Oh, nakahilo. Isibat na.
Oh, shout out sila.
어깨 가요.
Enjoy na kanang lakwa no.